Pati yung isa, picture mo, video.
Boss, masarap ba, boss?
Ang sarap.
Oo.
Parang pansit na sinabawan.
Oo.
Mami, ala, lagot.
So what's up guys, to this video magpo-food trip tayo ngayon kasi may bagong nagtitinda ng Lomi, Mami at Goto or Lugaw dito sa aming harap dito sa Rusi, Tuguegarao. Tsaka samahan niyo ako mga karusi. Yan pala si Kuya guys. Siyempre customer din natin yan ng Rusi. So yan yung goto niya guys. Kita nyo ang dami ng serve ni Kuya. Mas lalo na sa mami. Kwenta lang yung mami sir. Tapos yung ano nga yung tawag ko? Pares, seventy only rice. Goto niya.
Magkano goto?
Lami. Yun guys, sa sobrang sarap ng mami ni Kuya at saka yung pipares niya at saka yung lomi at goto is mabilis itong maubos guys. Yung location pala natin ngayon guys is nandito lang tayo sa Maharlika Highway, Barangay Pingueroyo, harap lang ng Rusi, Tuguegarao.